Hello, mga mi, good morning. So karon diay magluto ta og gulay nga pakbet. So natay karlang, talong, kalbasa, okra and batong. Ug naa pud tay bulad para pritohon pud nato ni para lami pud ang atong kaon. So gihiwa na nako ni siya diri, no. Ug nauna nako lunod ang kalbasa ug ang bisol, ug gilunod na pud nako ang talong, ang okra ug ang batong para malata na na siya dira. So ukay-ukay nato na siya para ma-mix siya sa sabaw. Ug diya na siya, nabukal na siya, no. So ato na pud siyang ukayon og usab. Ug naluto na siya, mga mi. So ayan. Di ba lami kayo atong sud-an ron? So magprito ta og bulad, mag-andam na ta og mantika og ilunod nato ang bulad. So lima lang di akong giluto kay ako ra mi mukaon. So kani di siya nga bulad, no, kay goodbye my head tawag ani nila kay matanggal man ang ulo.